Ang hazy skies o ang tila mausok na himpapawid sa Metro Manila na nakita simula pa kahapon ay dahil umano sa sunog na naganap sa landfill sa Montalban, Rizal at sa isang warehouse sa Commonwealth, Quezon City. Ito ang naging pahayag kahapon ng Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau. Batay daw sa real-time air quality measurement na ginawa ng E M B D N R, ang hazy skies na nakita sa Metro Manila kahapon araw ng Lunes ay naituturong nagmula sa sunog na naganap sa sanitary landfill sa Montalban, Rizal at sa isang sunog na malaki sa warehouse sa Commonwealth, Quezon City. Ang particulate matter concentration sa umano na tinawag nilang nasa sukat na P M ten and P M two point five ay pinakamatindi alas singko ng madaling araw kahapon hanggang alas siyete ng umaga sa Metro Manila. Pagsapit ng alas nuwebe ng umaga kahapon, nabawasan ang haze na nakikita at nasa, nasisinghot sa Metro Manila. Sinabi ng uh, D N R E M B na ang mga particles na ito na pwedeng masinghot ng mga tao ay pwedeng pagmulan ng respiratory at cardiovascular problem kapag matagal ang exposure. Sa paliwanag ng D N R, ang air quality readings ay nagbabago sa bawat oras at sa bawat lugar. Depende na raw sa pollution sources at sa mga meteorological factors o sa lakas ng hangin. Siniguro naman ng D N R sa publiko na patuloy pa raw nilang minomonitor ang air quality hindi lamang sa Metro Manila. Samantala, itinaas na ang alert level ng Bulusan Volcano matapos itong sumabog kahapon ng umaga. Sinabi ng PHIVOLCS ay nilagay na raw nila sa Alert Level one ang Bulusan Volcano kaugnay ng phreatic eruption kahapon ng madaling araw. Ayon pa rin sa PHIVOLCS Director na si Teresito Bacolcol, sa Alert level ibig sabihin daw nito ang bulkan ay sumasailalim sa low level of unrest. Ang kanilang naging rekomendasyon, wala dapat residenteng payagang makalapit sa apat na kilometrong permanenteng danger zone sa Bulusan Volcano, sabi pa ng PHIVOLCS. Samantala, dalawang pagyanig naman ang naramdaman o lindol sa lalawigan ng Cagayan kahapon. Moderately strong and shallow earthquakes ang tumama sa lalawigan ng Cagayan kahapon ng umaga ayon sa PHIVOLCS. Ang unang lindol ay naramdaman twelve fifty-four A M o madaling araw kahapon. May lakas itong five point five magnitude. Ang epicenter nito ay natunton labintatlong kilometro northwest ng Dalupiri Island sa Cagayan at sa lalim na labinlimang kilometro.
Naramdaman daw ang intensity five. Malakas ito sa Calayan Island, Cagayan at intensity three sa Pagudpud, Pasuquin, Bacarra, Laoag City at San Nicolas sa Ilocos Norte. Pangalawang lindol, mas malakas itong naitala sa five point eight na magnitude. Naganap naman alauna labing-walo ng umaga. Ang epicenter, seventy-three kilometers northwest ng Dalupiri Island. Pero ito ay mas malalim, forty-eight kilometers ang pinagmulan. Naramdaman pa rin ng intensity five sa mga lugar na unang tinamaan din ng lindol sa Ilocos Norte.